Aries, pag may gusto ay huwag maging patumpik-tumpik.
Na magsabi sa iyong gustong mahalin, dahil baka mawala ang swerte ng pag-ibig, ganyan ang pag-ibig, dapat laging maagap at handa ang isipan at puso, kung ano ang magiging resulta, para makakita ng tunay na mamahalin at magmamahal. Aries, sa two-digit number ay number ten at number fifteen, at sa three-digit number ay number one, number three at number four, at sa lotto ay number twenty-seven, number nineteen, number five, number thirty-one, number fifteen at number forty-one, na gabay ng kapalaran.
Taurus, pag may gusto ay huwag maging patumpik-tumpik. Na magsabi sa iyong gustong mahalin, dahil baka mawala ang swerte ng pag-ibig, ganyan ang pag-ibig, dapat laging maagap at handa ang isipan at puso, kung ano ang magiging resulta, para makakita ng tunay na mamahalin at magmamahal. Taurus, sa two-digit number games ay number fifteen at number ten, at sa three-digit number game ay number two, number five at number one, at sa lotto ay number forty, number thirty-three, number fourteen, number twenty-nine, number eight at number twenty-five, na gabay ng kapalaran. Gemini, pag may gusto ay huwag maging patumpik-tumpik. Na magsabi sa iyong gustong mahalin, dahil baka mawala ang swerte ng pag-ibig, ganyan ang pag-ibig, dapat laging maagap at handa ang isipan at puso, kung ano ang magiging resulta, para makakita ng tunay na mamahalin at magmamahal. Gemini, sa two-digit number ay number seventeen at number fourteen, at sa three-digit number ay number one, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-nine, number eighteen, number forty-two, number thirty-one, number forty-nine at number six, na gabay ng kapalaran. Cancer, pag may gusto ay huwag maging patumpik-tumpik. Na magsabi sa iyong gustong mahalin, dahil baka mawala ang swerte ng pag-ibig, ganyan ang pag-ibig, dapat laging maagap at handa ang isipan at puso, kung ano ang magiging resulta, para makakita ng tunay na mamahalin at magmamahal. Cancer, sa two-digit number ay number sixteen at number eleven, at sa three-digit number ay number five, number two at number six, at sa lotto ay number twenty-five, number forty-six, number eighteen, number ten, number two at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Leo, pag may gusto ay huwag maging patumpik-tumpik.
Na magsabi sa iyong gustong mahalin, dahil baka mawala ang swerte ng pag-ibig, ganyan ang pag-ibig, dapat laging maagap at handa ang isipan at puso, kung ano ang magiging resulta, para makakita ng tunay na mamahalin at magmamahal. Leo, sa two-digit number game ay number twenty at number thirteen, at sa three-digit number game ay number three, number one at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number ten, number seventeen, number twenty-five, number thirty-one at number forty-two, na gabay ng kapalaran.
Virgo, pag may gusto ay huwag maging patumpik-tumpik, na magsabi sa iyong gustong mahalin, dahil baka mawala ang swerte ng pag-ibig, ganyan ang pag-ibig, dapat laging maagap at handa ang isipan at puso, kung ano ang magiging resulta, para makakita ng tunay na mamahalin at magmamahal. Virgo, sa two-digit number ay number nineteen at number seventeen, at sa three-digit number game ay number five, number two at number one, at sa lotto ay number thirty-six, number eleven, number forty, number twenty-six, number seventeen at number eight, na gabay ng kapalaran. Libra, pag may gusto ay huwag maging patumpik-tumpik, na magsabi sa iyong gustong mahalin, dahil baka mawala ang swerte ng pag-ibig, ganyan ang pag-ibig, dapat laging maagap at handa ang isipan at puso, kung ano ang magiging resulta, para makakita ng tunay na mamahalin at magmamahal. Libra, sa two-digit number games ay number seventeen at number thirteen, at sa three-digit number ay number two, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-three, number eleven, number eighteen, number thirty, number seventeen at number nine, na gabay ng kapalaran. Scorpio, pag may gusto ay huwag maging patumpik-tumpik, na magsabi sa iyong gustong mahalin, dahil baka mawala ang swerte ng pag-ibig, ganyan ang pag-ibig, dapat laging maagap at handa ang isipan at puso, kung ano ang magiging resulta, para makakita ng tunay na mamahalin at magmamahal. Scorpio, sa two-digit number games ay number sixteen at number seventeen, at sa three-digit number ay number one, number two at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number eleven, number thirty-six, number forty-two, number twenty at number twenty-five, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, pag may gusto ay huwag maging patumpik. Tumpik na magsabi sa iyong gustong mahalin, dahil baka mawala ang swerte ng pag-ibig. Ganyan ang pag-ibig, dapat laging maagap at handa ang isipan at puso, kung ano ang magiging resulta, para makakita ng tunay na mamahalin at magmamahal. Sagittarius, sa two-digit number games ay number ten at number fifteen, at sa three-digit number game ay number six, number two at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number fourteen, number twenty, number eleven, number twenty-seven at number one, na gabay ng kapalaran. Capricorn, pag may gusto ay huwag maging patumpik-tumpik, na magsabi sa iyong gustong mahalin, dahil baka mawala ang swerte ng pag-ibig. Ganyan ang pag-ibig, dapat laging maagap at handa ang isipan at puso, kung ano ang magiging resulta, para makakita ng tunay na mamahalin at magmamahal. Capricorn, sa two-digit number games ay number nineteen at number nineteen, at sa three-digit number ay number two, number one at number five, at sa lotto ay number twenty-eight, number sixteen, number thirty-one, number nine, number forty-seven at number forty, na gabay ng kapalaran. Aquarius, pag may gusto ay huwag maging patumpik-tumpik, na magsabi sa iyong gustong mahalin, dahil baka mawala ang swerte ng pag-ibig. Ganyan ang pag-ibig, dapat laging maagap at handa ang isipan at puso, kung ano ang magiging resulta, para makakita ng tunay na mamahalin at magmamahal. Aquarius, sa two-digit number games ay number nineteen at number fourteen, at sa three-digit number ay number five, number two at number one, at sa lotto ay number twenty-four, number nineteen, number three, number forty, number twenty-seven at number forty-eight, na gabay ng kapalaran. Pisces, pag may gusto ay huwag maging patumpik-tumpik, na magsabi sa iyong gustong mahalin, dahil baka mawala ang swerte ng pag-ibig. Ganyan ang pag-ibig, dapat laging maagap at handa ang isipan at puso, kung ano ang magiging resulta, para makakita ng tunay na mamahalin at magmamahal. Pisces, sa two-digit number games ay number eighteen at number ten, at sa three-digit number ay number six, number two at number one, at sa lotto ay number nine, number twenty-five, number thirty, number sixteen, number thirty-seven at number forty, na gabay ng kapalaran.